So guys, so update tayo. So pupunta ako ng ilog kung anong makikita natin sa ilog kasi medyo mababa na ngayon ang tubig sa ilog. Kaya ito guys, update natin to ha. Uh, titingnan natin kung anong mayroon sa ilog, kung anong mga kalakal sa ilog. <laughs> Ha? So guys, abangan nyo. So guys, andito na kami sa may ano, sa may ilog. So ito nga pala nakikita namin. So may kotse nga pala rito. Oh. Guys, kung sino po may-ari ng kotse, huwag kayo mag-alala, nakaparking na po na maayos. Ayan oh. Yan. Yan nga pala yung kotse.
Buo pa yung makina.
Oh, buo pa yung makina guys. Gago! Huwag kayo mag-alala, nakaparking ng maayos kung sino may-ari nito. Nakaparking po ng maayos yung kotse nyo.
Sira ulo.
Ano po sa ilog, yun oh.
Umaandar pa, tinesting namin.
Tinesting po namin kanina yan. Umaandar pa. Ano? Yan oh, yun nga pala yung kotse oh. Oh, kung sino may-ari nito, huwag kayo mag-alala ha. Andito, nakaparking po ng maayos sa tubig. Ano?
Oh no!
Pinaandar namin kanina eh. Yun oh. Yan nga pala guys yung kotse nyo. Kung sino may-ari nito. Andito sa tubig yung kotse pala. Nakaparking ng maayos. Yan. Medyo humupa na kasi yung tubig kaya nakaparking ng maayos yung kotse oh. So dito naman sa kabila kasi may van daw dito eh oh. Yan naman, van naman yan. Pero huwag kayo mag, huwag kayo mag-alala guys, nakaparada ng maayos, nakaparking ng maayos oh. Umaandar pa yan, tinesting din namin yan kanina, umaandar din yung van na yan eh. Hmm. Tinesting din namin yung van na yan. Tingnan mo. May mga tao nga sa ano sa van kasi nga pinaandar namin kanina, tinesting din namin kanina yan. Kaya wag ka, kung sino man may-ari niyan, huwag kayo mag-alala. Uh, umaandar pa yan, eh. Tinesting na namin kanina eh. Nakaparking ng maayos. Ano, nasa tubig. Lumu humupa na kasi yung tubig kaya nakaparking ng maayos yung van. Sa kabila naman, kotse naman yon, nakaparada rin ng maayos. Kaya kung sino man may-ari doon, huwag kayo mag-alala. Ah. Ayun oh. Nakaparada ng maayos yung kotse at saka yung van oh. Puro umaandar yan. Tinesting namin yung kanina eh. Pinaandar namin eh. Yan oh. Oh, pinaandar namin kanina yan. Umaandar yan. Nakaparking na ng maayos kung sino may-ari niyan. Huwag kayo mag-alala, nakaparking ng maayos yung banyo at saka yung kotse kung sino may-ari ng kotse na yon. Ah, yan, umaandar pa yan. Tinesting na namin kanina yan eh.
Ayun.
Oo, tinesting namin kanina, umaandar pa yan. Ano, na, ah, nakaparada ng maayos, nasa tubig.
Yun doon sa labas.
Yan.
Yun doon.
Oh, nakaparada rin po ng maayos doon.
Ah.
Oh, nakaparking po din maayos. Umaandar din yan, tinesting din namin yun.
Ayan, tinisting din namin yan, oh. Umaandar din yan, oh. Ayan, yan naman, van naman yan.
Doon, doon.
Kotse po yun nando doon. Ayan.
Boy, may nakita akong tsinelas dito.
May nakaparada, may na ano, oh. Oh. Ayan, oh.
Tanong mo kung nakita niya si, ano?